Ayan guys, unang ulan dito sa Qatar. Ayan, umulan guys, nakikita niyo guys. Pero hindi naman siya madilim. So ayan, unang ulan sa Qatar. So ayan guys. Ayan, naulanan sila doon. Ayan. Unang ulan. Yay! Unang ulan ng Qatar. Nagpayong na sila doon. Oh, naglabasan ng mga tao. Ayan. <laughs> May nag-video din doon. Oh, mga ignorante kami guys kasi bihira lang sa isang ano, sa isang taon mag-ulan ang Qatar. Sobrang init guys. Kaya ayan. Ayan. Unang ulan sa Qatar. Ayan guys, ang unang ulan. Salamat Panginoon. Pinatikim mo kami ng ulan. Ayan. Pinatikim niyo kami ng ulan. Ayan doon, oh. Ulan doon guys. Ayan. Maulan. First time na ulan sa Qatar. Ayan. Tingnan nyo doon mga bata doon. <laughs> Nag-ulan sila doon. Ayan. Ganda ng ulan. Salamat naman Panginoon. Pinatikim mo kami ng ulan. First time na ulan. Ayan. 2023. Ayan, ano siya. Ayan guys. Unang ulan. Ayan guys. Tingnan niyo. Hindi pa malakas. Hindi naman siya malakas. Yung ano na yan, papunta yung ano, papuntang gate, entrance. So, ayan.
So, ayan guys. O, yun, may kulog. Narinig nyo guys, yung kulog. May naglightning doon banda guys. Oh. So, hanggang dito na lang. Thank you for watching guys. Update ko kayo paglalakas guys ha. Thank you for watching. Thank you so much. And God bless all.